Para sa'yo, ano ba ang role ng simbahan sa ating pamayanan? Itinayo ba ito para sa mga taong banal at walang kasalanan? Well, for me, merong simbahan. Ito ay itinayo para sa mga makasalanan. Well, bago po ako mag-umpisa sa video kong to, gusto ko lang pong mag, uh, sabihin sa inyo na ang mga sasabihin ko dito ay base sa aking personal na pananaw. Kung meron man po akong masabing hindi nyo magustuhan or feeling nyo ay mali, pasensya na po kayo, pero ito ay base lang. Um, i-express ko lang kung ano yung nasa sa loob ko. And uh, may i-share din ako sa inyong um, Bible verse na kung saan um, lalo nating maklarify kung bakit nga ba may mga nagpipreach, bakit nga ba may simbahan, at ano ba ang layunin nito. Okay po? So, yun. So, first, um, sa mga mahilig ditong mag manood, manood sa social media or um, laging updated sa mga nangyayari, sa mga trending, well, siguro alam nyo na rin yung kwento nung napanood ko kagabi na nag-viral na kinasal sa may bandang Negros. Di ko sure kung anong, anong lugar mismo. Pero nag-viral sila dahil sa nangyari nung time na kinasal sila sa simbahan. So, ang nangyari is, kumbaga, nagmadali yung pare na ikasal sila. Alam mo yung um, kapag ka yung babae, di ba, uh, ikakasal, sobrang excited yan. Lalong-lalo na yung moment na maglalakad siya sa aisle, papunta sa harap ng altar. Di ba yun yung parang pinaka, uh, exciting part ng kasal? Yun yung parang feeling mo ang ganda-ganda mo, di ba yung iba pa naiiyak pa, yung groom naiiyak kapag kapaparating na yung bride. Tapos lahat ng bisita nung nandun sa church nakatingin sa bride habang naglalakad. Well, sa case nung, nung mga kinasal na to, is hindi yun nangyari sa kanila. Ang nangyari is nagmadali, habang naglalakad pa yung bride papunta sa altar, is nagsimula ng magmisa yung pare. So, nag-viral yung kanilang kwento, yung video na ng kasal nila. So, marami ang nadismaya, di ba? Merong mga mga nagalit, naawa, halo-halong emosyon ng mga netizens nung mapanood yung video nung kasal nila. And yun. So, ah, ako, ang naramdaman ko that time, eh, syempre, naawa ako, especially dun sa bride and sa groom, dahil yung groom talaga umiyak siya. Hindi siya umiyak sa tuwa. 'Di ba yung karamihang groom, umiiyak sila sa tuwa, tears of joy. Pero yung groom, parang naiyak siya dahil sa naawa siya dun sa kanyang bride na, um, minamadaling maglakad. Buntis pa naman, kung hindi ako nagkakamali, buntis si bride. So yun, um, sobrang nakakaawa siya, naglalakad siya, nagmamadali siya, halos hindi siya makalakad ng maayos, gawa ng mahaba nga yung, um, gown niya. So maraming mga na-disappoint, ah, dun sa pare. At meron akong nabasa sa comment section, bihira akong magbasa ng comment section kasi alam ko na puro negatibo ang mababasa at syempre ayokong magalit, <laughs> di ba? Kapag ka gusto nating iwasan yung mga negatibo, hindi ako masyadong nagbabasa. Pero nung time na yun, na-curious ako, nagbasa ako ng ano, pero yung pinakauna lang ang parang meron lang akong isang may, ah, comment na nabasa. Sabi nung nag-comment, sabi niya dun sa pare, sana daw makapasok pa siya sa heaven dahil sa ginawa niya nung pare dun sa, um, dun sa kinasal. So, sabi ko, anak ko, napaisip naman ako, grabe talaga yung ibang tao, ano, talagang yung bugso ng kanilang damdamin is, <laughs> um, di ba, hindi nila minsan mapigilan kung ano man yung talagang nasa, na, naiisip nila or gustong sabihin. Pero for me, ha, um, siguro minsan nagkakamali ang isang tao, pero wag nating kalimutan na hindi naman buong buhay niya ay nagkamali siya. Siyempre, gumawa rin niya ng tama, di ba? Gumawa rin niya ng mabuti, nag-serve naman yung paring yun. Hindi ko natin alam kung ilang taon na sa simbahan. Ah, pero, di ba, sa isang pagkakamali na ano agad na ba, sa heaven, sana sa heaven siya mapunta. Pero, di ba, um, for me kasi, ang, ang pare, tao din yan, di ba? Walang, walang perpektong tao. Ah, sabihin na nating pare, sila, calling nila yan, obligasyon nila yan, pero, um, tandaan din natin na hindi sila robot. Minsan, ah, napapagod din yan, di ba? Um, nawawalan din ng pasensya. Okay, so, um, huwag nating masyadong ilabas yung galit natin sa kapwa <laughs> natin, di ba? Lalong-lalong pari yan. O siguro nakaka-disappoint gawa ng nag-e-expect tayo na mas mabuti silang tao, mas mahaba yung pasensya nila na dapat mas, um, mas umaakto sila ng mabuti kumpara sa atin ng mga hindi naman, kumbaga, nagsiserve. Okay? So, yun. So, nag-e-expect kasi tayo ng Masyadong mataas, mataas yung expectation natin sa kanila, sa mga serve, servant, yung mga ganyan, sa mga nagsiserve kay Lord, sa mga pastor, sa mga pare, di ba? Eh, mataas yung expectation natin sa kanila. So once na may nagawa silang, uh, medyo sa, sa tingin natin mali, sobra na yung, di ba, masyado tayong nadidisappoint. Gawa nga ng mataas yung expectation natin sa kanila. Pero, di ba, yun nga yung sinasabi ko, ma, uh, wag nating isipin na perfect sila. Okay? Na perfecto sila, na hindi sila nagkakamali. Okay po? Walang perpekto. Sino man na tao ay walang perpekto. Okay? Ang perpekto lang ay ang ating Diyos. Okay po? Si God lang ang perpekto. Ang mga uh, katulad niyan, ang mga pare, tao lang din naman sila. Okay po? So, kumbaga, patawarin na natin. Sino ba naman tayo para kamuhian sila or, uh, di ba, pagsalitaan pa ng kung ano-ano. Di po ba? And yun, sabi ko nga kanina, ang tanong ko nga, bakit nga ba may simbahan? Ito ba ay ginawa para sa mga banal? Okay, ito ba ay ginawa para sa mga walang kasalanan? Dahil for me, sa personal kong opinion, ang simbahan ay ginawa para sa mga makasalanan. Yun yung pananaw ko. Merong simbahan dahil para yon sa mga taong makasalanan. Para sa ating lahat, dahil lahat tayo ay makasalanan. Walang perpektong tao, hindi po ba? Lahat tayo ay nagkakamali. So, ang simbahan ay open yan para sa ating lahat, dahil lahat tayo ay makasalanan. Okay? Merong simbahan para i-remind tayo or mas mapalapit tayo kay Lord, uh, kay God, diba? Kay Papa Jesus na uh, mas piliin natin ang tama. Okay po? So, meron akong babasahin sa inyo um, Bible verse na talagang akma dito. Makikita nyo sa, siya sa Mark chapter two verse sixteen at the same time sa Matthew chapter nine verse eleven. Ang sabi dito, dito, at nang makita ng mga eskriba at mga Fariseyo na siya'y, ibig sabihin si Jesus, ay kumakaing kasalo ang mga makasalanan at ng mga maniningil ng buwis, ay nagsipagsabi sa kanyang mga alagad, ano ito na siya'y kumakain at umiinom na kasalo ng mga maniningil ng buwis at ng mga makasalanan? At sumagot si Jesus sa Mark chapter two verse seventeen at uh, makikita nyo rin siya sa Matthew chapter nine verses twelve to thirteen. Ang sabi dito ni Jesus, at nang ito'y marinig ni Jesus, ay sinabi niya sa kanila, hindi nangangailangan ng manggagamot ang mga walang sakit, kundi ang mga mas may sakit. Hindi ako naparito upang tumawag ng mga matuwid, kundi ng mga makasalanan. So anong ibig sabihin nito? Bakit nandito si Jesus? Bakit ipinadala siya ng ating Ama? Diba? Bakit siya nangangaral? Bakit? Ito ay para akayin niya ang mga makasalanan. Dahil kapag wala ka namang sakit, hindi mo naman kailangan ng gamot, hindi po ba? So, kaya nangangaral si Jesus, uh, pina- kinakalat niya ang mga salita ng Diyos, ay ito ay para, para sa mga makasalanan. Tayong lahat ay dapat makinig dito dahil tayong lahat ay makasalanan. Di ba walang perpektong tao? Kaya merong nagpipreach na pastor, na pare, dahil ano, dahil ang simbahan ay para sa ating lahat, dahil tayo ay lahat ay makasalanan. Para um, magising tayo, kumbaga maging aware tayo sa kung ano ang tama at mali. Hindi po ba? Um, hindi tayo robot, kumbaga meron tayong emosyon. Kahit pa araw-araw ka magsimba, diba? Hindi ibig sabihin na araw-araw ka sa simbahan ay hindi ka na makakaramdam ng emosyon, hindi ka na magagalit, hindi ka na magtatampo, hindi ka na maiinis, diba? Hindi ka na maha, kumbaga, parang ano ka na niyan eh, parang wala ka na pakiramdam, hindi ganoon, di ba? Meron at meron tayong emosyon na mailalabas, di ba? Minsan nawawalan tayo ng pasensya, nagagalit tayo, di ba po ba? Pero kapag ka nakilala natin ang Diyos, meron tayong pinapaniwalaan, um, kumbaga nagigising tayo agad na, oops, mali na pala yung ginagawa ko. So yun ang mahalaga. Ito yung role ng simbahan sa atin. So, um, sabi nga, huwag tayong manghusga kung ayaw nating husgahan. So yun yung mahalaga na kailangan mai-remind natin sa sarili natin, kumbaga, ma na-realize natin kung ano ang tama at kung ano yung mali. So maraming salamat po sa panonood.